Hello everyone and good morning. Ayan, awn kita lakad bihaun kasi pinag-utusan lang ba. So, naka-ready na ako. Punta na. Tara, samahan niyo ako. Magbihis muna ako ng abaya. Kailangan ko mag-abaya kasi hindi ako sanay maglabas na hindi naka-abaya. Minsan parang sabi ko kulang. Parang nakahubad ba? Pag kung nasasanay ka na nag-aabaya, ano ba yan? Nabuluktot na yung ano ko. So, abaya muna tayo, guys. Saglit lang to ba? Pinag-utusan lang ako na mayroon akong, ayan. Ano ba yan? Oo, nabal-, nabuluktot na yung abaya ko. So, yan. Ganyan lang. O, di ba? Tara, samahan niyo ako. So, ayan, magtakad kita taxi doon ako, ayaon. Tawagan ko na lang sila pag makauwi kasi hindi ko na masara. Ay, ma-open, wala akong susi. So, yan, punta tayo doon sa may highway. Doon, doon kita magtakad taxi. Hala, yung building na, ang la- tagal ko na way nakaguwa. Maray na maubusin, ay, maray na makuha nin, nakapat, nakapatindog na sila poste sin building na ito. Siguro tindahan naman to yung kaya yung, uy, paso sin suga, uy. Tapos naka lakad lang dito, lakad lang sa may highway dito magtakad. Um, Injas?
Injas?
Yeah. Ali garib, في هنا القريب ولا من من وين قريب؟ من هنا الكبري ولا من من ساري؟
كوبري كوبري. كوبري يا.
هذا كوبري؟ Okay. So ayan guys, nagtakay na ako ng jeep. Ayan.
Ayan po, nandito na tayo sa may Injas. So, ayan, ubos na ako rin di ha. Miyaksod ko, muwi na isab aku pa bay. O, kita niyo yan ang kuwan, building. Che, the Science Center. Ayan, yari na aku ha bay. Uh, muntik ako gawin ni Alex na ano, daing sa labas. Sa init-init, hindi ako binuksan. Ang tagal ko naghintay ng pinto. So, sa wakas, nakapasok na rin ako dito sa bahay. Ayan, na ano ko na. Sobrang init. Nakahintay. Naka, ano pa man ako, naka-sweater. Tapos nakaabaya pa.
Muntik ka na maging
Oh, ano ba yan? Muntik na ako maging daing doon sa labas. Buti na lang. Eh, Benji, nainis na yun siguro sa akin kasi tawag ng tawag ako.
Chinat ko si Vincent. Hindi, sinabihan ko.
Sabi niya, nandyan si Alex. Sabi ko, ilang beses na ako nag-doorbell. Isang nag-call sa kanya. Wala man lang. Sabi ko, mag-ring, mag-ring lang ang telepono niya.
Sabi ko kay Vincent, "Pre, tingnan mo yung sino nag-doorbell sa taas kasi hindi ko makita sa camera."
Ito, uy. Ano ba yan?
Sabi si Ate Norian, buksan mo.
Oo, ang tagal ko na kasi madali lang, kulang ang tao, lang nagulong. Eh, by the way, i-check niyo na yung ano ng A T M, baka mayroon. <laughs>